Sir, can you tell us ano po yung final po natin today?
Ngayong araw po na to, ako po ay nag-file ng ah, panibagong plunder case laban kay ah, Rodrigo Duterte, Bong Go, ah, Admiral Empedrad, ilang ah, D N D officials at iba pa. Ito ay ah, ukol sa sixteen billion frigate scam na kung saan nagmaniobra sina Duterte at Bong Go para paboran ang isang private contractor. Napaka-importante nitong, ah, nitong kaso na ito para maging ehemplo, no, sa mga susunod na mga kontrata sa, ng, ah, A F P Modernization Program na dapat yung end user, yung, ah, branch of service ang masusunod. No, kung ano yung kailangan nila sa ground, kung ano yung ikabubuti ng mga sundalo natin, yun dapat ang masusunod at hindi yung mga kagustuhan ng mga kontratista at mga korap na opisyal sa kung saan man, ano, kahit sa D N D man o kung sa Malacanang. So yun ang gagawin nating, ah, standard. Kaya kailangan natin i-file itong kaso nito.
Sir, ano po ba yung pinaka-maanomalya dun sa nangyari?
Ganito po, no? Nagbigay ng specifications ang Philippine Navy na kung ano ang kailangan nila na gamit. At ito ay, ah, dinaan sa bidding process. Pero nung nanalo na sa bidding, biglang iniiba nung, ah, kontratista yung mga nakalagay dun sa napag-usapan. At, ah, dahil sa kanilang mga contacts, no, in this particular case, si Bong Go at si Duterte, ay pinilipit nila yung kamay ng, ah, ng Philippine Navy para lunukin at tanggapin yung mga pabor dun sa private contractor. At nung hindi po, nang pumalag yung Philippine Navy, in this case, yung dating flag officer in command, Admiral Mercado, ang ginawa ni Duterte, pinatanggal siya sa pwesto. At naglagay siya ng isang, ah, ah, bata niya na opisyal na willing tanggapin yung anomalous na, na contract na yun. Yun. At, ah, dahil dyan, malaki yung dumagdag yung kita ng private contractor at, ah, at the expense of the Philippine Navy.
Opo. Sir, meron po ba tayong ebidensya or um, maipaglilink na may mga specific na tao na nakinabang po?
Yes, meron tayong complete yung documentary evidence natin, testimonial evidence. At ito nga, mismong si Duterte ang nagsabi na nanghimasok siya dun sa Sa kontrata na yan, sa SONA niya sinabi ito. Na inutusan niya si Bong Go na manghimasok at yun na nga, uh, ando doon na yun, may paper trail dito at uh, maraming testimonial evidence dito. Ngayon, hindi lahat naisama doon sa kaso, no? May mga John Does, Jane Does doon. Kasi pati yung mga tumanggap, no? Yung mga acceptance committee ay eventually masasama sa kaso.
Mhm. Sir, si Lloyd Christopher Lao is also included in the in the complaint, and then eventually nalaman din natin nung pandemic 'no, he's also involved dun sa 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 Pharmally.
Yes. Yes. Yeah.
What does it say sa nakikita ninyo, sir?
Itong ano, ah, si si Lao, ah, yeah.
Yung yung kumbaga yung si Christopher Lao, yung involvement niya sa mga different anomalous projects.
Itong itong si Christopher Lao, hindi ko lang na-mention kanina pero kasama siya, no?
Mhm.
Yan si Christopher Lao, bagman niya ni ni Bong Go, no? At uh, siya ang unang humarap doon sa mga um, Navy officers at um, tinutulak yun nga yung yung uh, proposal nung nung private contractor para baguhin yung mga equipment na ibibigay doon sa Navy. Tapos ito nga, si Lao eventually nilipat nila doon sa D B M. At kung ano-anong klaseng uh, anomalous contracts ang pinasok nito. Bagman ni ano yan, ni Christopher Lao at si uh, bagman si Christopher Lao ni Bong Go at si Bong Go naman bagman ni uh, Duterte.
Mhm.
Kaya magkakadugtong ang bituka niya. So yun.
Hmm.
Uh, meron pa tayong mga ibang uh, inimbestigahan kasi napakarami talagang ginawang anomalya, no? Kung nagugulat yung mga kababayan natin, bakit palaging nagpa-file lang ng kaso? Kasi ngayon lang po tayo nagkaroon ng pagkakataon na mag-file dahil siguradong i- i-whitewash nila yon, i-railroad nila kung na-file man niya nung panahon ni Duterte. Okay?
Yes, sir.
Thank you.